Guys, for today's video po, ayan. So, kakain po tayo guys. Ayan, so may ulam po kaming sinigang na karne ng baboy guys. Ayan, so sinigang na karne ng baboy na may mga gulay guys. May sitaw, ayan. Tapos meron din pong gabi. Ayan guys, so lagay po natin dito. <laughs> Okay, ayan. Tapos, ayan guys, so buto-buto. Ayan po guys, mga buto-buto po. Ayan. Tapos mga gulay. Ayan. So sinigang guys, sinigang na karne ng baboy guys. Ayan. Kain tayo guys, kain po tayo. Ayan po. Gabi guys. Pagkagaling natin sa work, syempre, kakain po tayo guys. And then later, magbabarcode po tayo dahil meron na pong PO at may barcode. So magbabarcode pa tayo mamaya pagkatapos po natin kumain. Ang tigas. Sa mga bago pong followers, thank you very much po. And please keep on watching my videos po.
Dahil yung mga earnings po natin doon guys, ipapamigay din po natin sa mga nangangailangan guys. Don't worry. Magbibigay po tayo. Pag dumami na po yung earnings natin, magkakaroon po tayo ng pa-GCash, no? Kaya please, watch lang kayo ng watch guys. And please do not skip the ads. Yun po importante. Yan guys, thank you for watching. Bye-bye!